Ting, wag ting, gago. Ting, baka pag naabutan tayo niya, wasak talaga mukha natin.
Mm. Huwag ka maingay, putang ina itong ingay-ingay.
Hoy!
Nandito na takbo, G.
Sabi ko na sa'yo, yung sabi ko na sa'yo!
Takbo, G. Takbo, takbo. Takbo, G. Baka mawala tayo.
Saan si moteng?
Dito, bakit? Ano problema mo?
Ano ginawa sa akin, no? Bieto ako!
Alin?
Saan si moteng? Wala ka sa akin, nababawi ako!
Ano to?
Sakit?
Ano?
Sakit?
Ano?
Ganyan ka na lang?
Anong gagawin ko?
Alam mo sa pagkakakilala ko sa'yo, hindi ka naman ganyan eh. Nakilala kita, kupal ka eh. Kupal din to eh, no, boss?
Mukha lang kupal, pero ano.
Uy, hindi. Hindi ako kupal.
Di, dati nantitrip yan, napapanood ko. Ikaw yun, di ba?
Ah, nantitrip daw.
Nantitrip ka dati, di ba?
Uy, hindi ako nantitrip.
Anong hindi ikaw yun?
Pakita mo yung dila ng bayawak, Teng.
<laughs>
Patingin daw ng dila. Ano yan?
<laughs> Dila ng bayawak.
Hmm.
Dila ng <laughs> Dila ng bayawak.
<laughs> Lasing na kayo ah.
Uy, wag mo, wag mo kami tinatawa-tawanan. Hindi ka pa nakakabawi dun sa mga
Saan?
ganggang. Tumagay ka nga muna.
Tulungan niyo ako makabawi. Babawi ako.
Samahan niyo yan, Baki, sa para ano.
Hindi mo kailangan ng bawi. Alam mo, ikaw, ikaw mismo sa utak mo, may may isip ka na. Andito lang kami.
Kahapon pa nga ako may naiisip pang bawi eh. Kaso natatakot ako baka mahuli ako eh.
Teng.
Takot? Tang, ayan o. Ayan. Anong takot?
Samahan niyo ako. Uy, alamat. Samahan mo ako.
Tang ina mo, natago sa akin.
Boss, alamat.
Ano, sige.
Samahan mo ako, ba?
Hindi.
Samahan mo yan, basta huwag niyo pabayaan yan ah.
Ba ba?
Ganito na lang. Ano ba yung naisip mo?
Gusto ko sanang ano eh, puntahan sila dun sa Ganggang House eh. Kasi ano eh, sasab...
Pupunta mo lang, tapos kakamustahin mo, ganun lang.
Hindi, sasabuyan ko sila ng harina sa mukha. Pwede yun.
Pwede yun.
Oh, oh, ka pala eh.
Tapos dito ka tumakbo. Mabilis ka naman tumakbo, di ba?
Oo.
Pag inabutan ka, mag-sorry ka na lang.
Ano?
<laughs> Mag-sorry na lang ako, wag inabutan ako.
Hindi, sama mo si Baki para ano, hindi ka tatakbo.
Hindi, si Baki.
Baki, samahan mo yan ha.
Sama ko para ano, para ano, para pag nahuli ako, tatakbo na ako.
Hindi, sige na. Sa likod kami. Dalawa kami.
Sa likod kayo ah.
Samahan nyo ha, samahan nyo ha.
Wala nating istorbohin si boss.
Sige. Samahan nyo ha.
Sige na.
Ah, tara.
Saan ba tayo pupunta, Ting?
Pre.
Tanginin yan! Alam mo nang babawi ka!
Uy. Tama, G, saan tayo pupunta?
Mamaya makulong ka na naman dyan eh.
Hindi ako makukulong niya, may gang na ako eh.
Puro ka ganyan ha!
Yun, yun, tama.
Puro ka ganyan!
Sumama ka na, sama mo na ako.
G, baka magulpi tayo dyan, ha.
Ano, huwag ka maingay. Puta, boses mo, ingay-ingay mo.
Tama niya, G.
Sigurado ka ba sa gagawin mo talaga?
Oo, basta diyan ka lang sa likod ko.
G, walang tao, G.
Safe tayo kasi may meron akong gang doon.
Oh, nakabang, nakabang
Promise?
Oo, promise.
Eh di mag-uubad na akong tsinelas, baka magkatakbuhan eh.
na yung ano mo, grupo. Sige, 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 G.
Ewan ko.
Uy, G, ano yun?
Sino yan?
May nakatambay.
Tama.
Tingnan.
Ay, sige, sige, sige,
Sige.
Si Hikers?
sige.
Ting, wag ting, gago! Ting! Baka pag naabutan tayo niya, wasak talaga mukha natin!
Mm. Huwag ka maingay, putang ina itong ingay-ingay.
Sige. Sige, sige, G, palo mo, G. Makaganti lang ako, G, sige.
Hoy!
Nagago, nagago. Takbo, G.
Sinasabi ko na sa'yo!
Takbo, G.
Sinasabi ko na sa'yo!
Takbo, G. Takbo, takbo. Takbo, G. Baka mawala. Uy.
Ang ina mo.
Uy, ay na, G. Ay na, G. Ay na, G. Ay siya, ay siya, G.
Tulong! Tulong!
Ano? G, huwag ka maingay.
Ano nangyari? Oh, upo ka dito. Upo ka dito, moteng.
Oh.
Upo ka dito.
Gago baka ako bugbugin!
G.
Sige na, wala.
G, tago ka dyan, G.
Wala na yan. Wala ka dyan, sige. Tagay, tagay.
Sino yun?
Bakit tagay? Tagay.
Hoy!
Dito, bakit? Ano problema mo?
Ano ginawa sa akin, no? Binato ako!
Alin?
Patingin.
Sa si moteng!
Andito nga, bakit?
Lakas ng trip nun, ah!
Oh, bakit?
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 Asan ba yun?
Oh, bakit?
Oh, oh.
Tang ina mo, ah!
Oh.
Ano ginawa mo sa akin, no?
Oh, oh, box
Hindi ako
Oh.
oh.
kasama dyan, ha?
Oh.
Oh, box oh.
Tang ina to.
Oh.
Oh.
<laughs>
Ano? Papalag ka?
Lakas ng trip mo, ah!
Oh, oh, box oh.
Oh.
Lumabas ka dyan!
Okay. Dito ka.
Eh. Oh, Baki.
Oh, okay.
Yan na si Baki, oh.
Sige.
Ano, pasalamat kayo, madami kayo, ah!
Oh. Buhatin mo kay Marble, tapon mo nga sa kanya. Putang ina yan.
Oh. Dapat lang sa'yo yan. <laughs>
<laughs>
Handa ka sa akin, nababawi ako!
Ah!
Tana, tana.
Bawi na.
Tanga ka, moteng, munti ka na tayo maabutan.
Bawi na. Hmm? Ang tanga mo kasi ang
Tang ina, G.
Ano mo, matatapa pa ako sa'yo?
ingay-ingay mo eh.
Huwag kayo maingay sa, huwag kayo maingay sa tenga ko, putang ina nyo.
Ingay-ingay mo eh.
Mas kayo dito.
Ina mo. Ito na, uwi tayo.
Buti hindi tayo naabutan, G.
Nice one, moteng. Nice one.
Something.
Umupo ka na doon.
Nice one, G.
One.
Nice one, G.
Patayin niyo na yan, patayin niyo na yan.
Nice one, G.
Hiningal ako. Patayin niyo na yan.
Ano daw?
Huwag niyo na tayo dito.
Bumigay ang alak. Asan yung alak?